Dibot lang ni kita mi. Para makita naton. Oh, wala na kapoy ko sa ilang ipotan. Ari kami yan na ha-landers Hindi yan si It's basically the same hit SR uh, S SMR Yeah Same hit SMR Ano ba? Ito sila naman ma-experience din Kung naanot sila ulit Landers So ano yung makikita? Hala, thermoplast This is what you will see here in Landers Okay ako oh, malaki pa nito nakikita gawas. Sikat na yung uh, tindahan din eh. Uh, oh, Ako malaki pa nakikita. Pero <laughs> anyway, for the sake it pa, for the sake it experience la ba. Siyempre, adi na kita hasibo. Why not? I-maximize natin that experience. So, baka nito pa nga ni Tatum cart, Kart. pa nga ni Sulid. <laughs> Hindi na kami makarang kung ano na natang papalitan dito wheat grass. Mm. Come to chips? I mix na siya sa Ritaro, Samba chips, mm. orange with potato, and pork with <coughs> oh, Marang. maharang. Kinala nilin Ah! Sige na. Oh. Lang hya, diba lang <laughs> magpa-owat ya, diba? Kung lahiya guys din, yung bagay yung uh, dako lahiyang dako uh, tindahan that's why, nakaka-overwhelm buti yung itsura. pero most of the items here is makikita mo ha <laughs> makikita mo ha mga store mm. bulto-bulto tayo dito Best, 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 best. Check, check, check. Oh, no, boy, country Of course, you can't, you can't get in without the membership. Ah, okay. So, mag, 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 member ka nga ni. Every time makani ka, may discount na. Dere ka po yung Kung Kun, kun duha kita, 700. Dere. Kail may daman upo. Pero, dere ka po yung Kung maray ng Okay. Hey, Ito man Shamrock. Sige, palit na lang ang daan. Sige na. O oh, ano yan eh. Ayaw lang eh. Kima, kung pakita, diba? Pa boss. Boss na lang kita pamalitin para, you know, for the pasalubong ato ka ha late eh. Haro na. na talaga kami. Bangin. Pag dinuso lang kami ng cart. Oo. Ha. it ending hin magdinoso la kami kami nakakalibot okay. na kami hin halfway pero wari pa sulod nga yawat ang <laughs> kuan ng wari pa hindi ko an kina nakukuha na ko ako lat maduso so ikaw lat sugat sugat basa, ikaw lat ka mayora ikaw mayora sang parang may nakakita ko hin mi Ayun na lang. Sige, the sampul dira dito. Sige, pagino. Madang. Okay. Ako kita dito sampul dira, guys. Bukan kuan man ya, mi bukan dah aku yang budi ga, pero itu mesti nak kita mau mana ni aku kan? Oh kita itu eh, 189 divide four, cheese ramen, peramun. How far ba or? Five times one <coughs> twenty. Five or four? Five. Otoge. Otoge? <coughs> Presyo nga nagkaka-difference niya Yasa. So, di barato dito Isang pala itong dito na cheese noodles. Dito ha, gawas nag 70 plus ha. Pero kundi 50 lang. So yun, makakatipig ka dito Di na mention na Miss Pudiva Di rin ka pwede basta-basta sumulad din ni Once sumulad ka din ni You will go to the membership booth or section uh, At agam 350 So pwede ka na kaman ni eh. ko na ako na, na nga nga 700 Duhan na kami ni Miss Pudiva It's only one person The one who is registering to the membership booth Is only giving to them 350 So ako, pare ko bayad 700 eh, pero nakadiscount ko rin Simbot, so, mabayad ka. Ang pinaka-importante nila. <laughs> oh. Nabukong, nabukong Cotonia, ang gusto kayo naman natin, percent from buto niya. Ang kanya nabilin, sir, eh. To 5% of 10% of alcohol. Ang ah, makahubog niya siya. Sa, depende siya mo talagang sir. Pero based sa akong nadugay nga feedback, mas iso ganit sa tanmig. Aw, ihalo? Oo, sir. Yun. Or, ay, di mo siya halo like gano'n. Iinom it? lagi ito straight? Mm. Sige daw, naman mo yung mabugnaw d'ya. Kasi yes, sir, ang um, 5% or okay? Right? Ako ka ano, na. May no. bugnaw. Uh, bugnaw na lang. Let's try this one, guys. <laughs> okay. <laughs> try and do this. Thank you ate.

Ban-ihi. Oh, no? no. Mas lumina, ano? Hmm. Ban-ihi. Ban-ihi? <laughs> nice mo? No. Gusto mo? No. Pizza. <clears throat> <clears throat> <clears throat> <clears throat> orang ini kara pengiklup guys terusnya ini pengiklup. tidak i? Landers. tidak i? tidak tidak mak. This is big. Ano mo? Mayroon. Matilaw ang mga pakete. Okay, puro pizza. <laughs> hmm. Pizza lagi ha? Huh? Parang di mo na Okay, all I want, and I pray, all I need, is a better day. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just get buying everything. See you in the next life.